Ayan yeah, kakabsat mga bonsoy Andito pa rin tayo sa Aroseros National Park Andito yung Pasig River sa gilid Ayan yeah. yeah. yung Quezon Bridge, Quiapo Bridge yan yeah. Sa kabila laban doon sa Balayo Ayala Bridge yun yeah. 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 Upload videos lang kakabsat mga bonsoy Pinakita ko lang Ayala Bridge yun oh. Ayala Bridge Punta Balacadiyang <laughs> Ito, Kuro Quezon Bridge papuntang Quiapo. Yan, yeah, papuntang Quiapo 'yan. Yeah. Yeah, mga high-rise buildings 'yan yeah. sa kabila sa Quiapo na 'yan. Yan. Apo Beach na kakapitan mga puntoy. Dito tayo sa Arroyo National Park. Kasi River 'yan. Yeah. Ayala Bridge 'yon. Si Quezon Bridge naman tong isa. Yeah after videos lang kakapsat mga bonsai after videos lang bye bye salamat god bless